Oh shit, not good.
Oh no!
Paminaw man ako, mga idol. Kung nakita mo sa akong panagway, inuhat makasabot mo. Problemado niyo, mga idol, karon magulaanon ko sa akong hunahuna ug akong kasing-kasing. In English, deep in my heart.
Not good.
Mao ra ko gihatag niyo, mga idol. Wala ko kasabot sa akong gibati. I feel sad because I'm 4, not 5. Wala no. Dira ko to, mga idol. Bye-bye.